Maalab na pagbati, Pilipinas. You're watching ALAB Analysis. Ako po si Neil Eco, pansamantalang humahalili kay Inday Espina Varona. Nasa climate emergency na tayo, ayon sa environmental activists. Mas mainit na temperatura, mas mababagsik na bagyo, at mas malalaking pinsala dahil sa climate change. Ramdam natin ang emergency na ito. Saksi tayo sa pagdurusa ng mga kapwa nating Pilipino. Pero, sino ba ang dapat na may pananagutan sa lumalalang climate crisis? At kung emergency na ito, bakit parang walang sense of urgency sa pag-aksyon dito? Sa episode na ito, makakasama natin si Dean Tony Laviña mula sa Klima Center at si Niña Feji ng Panatang Luntian. Maalab na pagbati po, welcome to the program.
Salamat, magandang gabi. I'm glad to be here.
Thank you sa invitation. Hello.
Yes, of course. Dean Tony, gusto ko pong simulan sa inyo yung tanong kasi nag-post po kayo sa social media ng photo po ninyo mula sa, you were in COP 3?
COP, no, COP 1.
COP 1. From the
Pero yung picture starting COP 2 kasi wala pang picture sa COP 1.
Hindi pa uso ganun.
<laughs>
Picture, picture. Yeah, so you were there at the very beginning, let's say, na sa COP.
Totoo.
So baka pwede niyo pong malahad yung gist ng COP. Bakit nilulunsad yung COP? Bakit siya ginagawa taon-taon?
Yung COP, isang mandate yan ng United Nations Framework Convention on Climate Change. Noong 1990 kasi, nung unang nakita ng maraming bansa, at lalo na yung mga apektadong bansa, yung mga small island states, yung Pilipinas kasama, nakita nila na may problema ng climate change. Nag-udyok sila na magkaroon ng convention. Kasi from the very start, nakita ng mga bansa na kailangan ng isang what's called framework convention. Di ba yung mga ano lang, prinsipyo, at ang mahalaga may mga prosesong sisimulan. Dahil nga napaka-complicated scientifically nung issues, no? Tinatag yung Conference of the Parties na maging decision-making body ng convention para isulong yung international cooperation and global response on climate change.
From COP 1, now COP 30, paano niyo po nakita yung siguro pag-evolve? No?
Malaki, malaki ang pagbabago. Yung Pero yung pagbabago, hindi ibig sabihin na iniiwanan yung dati kasi napakahalaga pa rin yung dati. So yung first 10 years, ang focus lang talaga namin doon na itong mga developed countries, di ba? Kasi sila ang cause ng problem, di ba? Yung tinatawag natin na climate imperialism, yung dominance ng developed country economies that cause the historical emissions, di ba? Yun ang focus for the first 10 years. Paki-reduce ng emissions. Unfortunately, hindi sila nakikinig. Talaga, hanggang ngayon, hindi sila nakikinig. Such that naging malawak na ang problema. So from mitigation of developed countries, adaptation became very important agenda. Di ba? Sige, hindi kayo tumitigil sa emissions nyo. Kailangan kayo ang magbayad sa adaptation namin kasi kailangan kami mag-adapt. So, ganun naman ang next 10 years. So, but the last 10 years, lalo na these last few years, ang pinakamatingkad, yung tinatawag natin climate justice, accountability. Kasi nakikita na natin yung epekto ng climate change. Nakikita na natin yung loss and damage resulting from climate change. Yung loss, yung buhay na nawawala, damage, yung sira, pinsala sa ekonomiya, sa infrastructure, indigenous people's territory, agrikultura, lahat yan. Sino magbayad para dyan? Developed countries are responsible, but the corporations, di ba, that cause this are responsible. And Shell, Unilever for agriculture, Exxon, di ba, mga coal power companies, mga mining companies. So kahit na Pilipinas, meron tayong obligation to regulate these transnational corporations, di ba, that cause loss and damage in our country.
Now, Niña, so hindi pa tayo pinapanganak. <laughs> Existing na yung climate crisis talaga, no? In the 90s, even before, I think, di ba?
Hindi pa kayo napanganak 1990?
Hindi pa, 2000s babies ako.
2006.
So, ganun. Pero at kayo, yeah, speaking of social justice, Niña, kayo sa Panatang Luntian, big kayo doon sa pagpapanagot, pagtunton kung sino yung mga ano.
Di ba? Oo.
So, maybe, sino nga ba itong mga biggest polluters, biggest sa mga developed quote-unquote countries ba? Baka pangalanan din natin sila.
Yun nga, na-mention kanina ni Dean Tony na isa sa mga, yung mga developed countries, usually sila yung mga biggest polluters at hindi rin exempted dito yung US bilang sila yung may pinakamalaking political at economy hold dun sa buong bansa. Yung mga industries nila, marami sa mga global south countries. And usually, yung nangyayari kapag may mga pinsala, For example, yung mga industries, pag may mga spills, no? Yung, for example, yung sa Negros, although Universal Robina yun, but of course, still corporations. At kung babalik at babalik tayo, yung mga naglalakihang corporations, yung mga kulang yung mga binibigay nila na kompensasyon at minsan nga wala pa, they are still not held accountable dun sa mga destruction na ginagawa nila sa Global South, dun sa mga vulnerable countries. At sino yung palaging sumasalo ng destruction, 'di ba? Yung mga communities din mismo.
Ngayon po, pagdating naman po doon sa talks mismo during the conference, the summit, the COP summit, siguro, Dean Tony, first-hand experience, sino-sino po yung who gets to participate? Kanino mga boses po yung pinakadominante sa conference na po yan?
Obviously, the most powerful countries are also, di ba, the most powerful political and economies. So, US, Europe, China. Pero yung developing countries, depende kung united sila o hindi. May boses naman. We have managed in some issues, we come together, we're very powerful. Kasi there are, di ba, 198 members of the convention, 198 parties, no? 160 of that are developed countries. When all those 160 countries are united, we get what we want. But hindi yan palagi. Kasi marami ding dahilan kung bakit disunited yung developing countries, di ba? And syempre, yung mga developed countries, gusto din nila ma-divide and conquer sila. No? So, unique ang Philippines kasi from the very beginning, may outsized influence tayo. Because we had good, good diplomats, we had good negotiators, and we had, very important, we had good civil society. Hanggang ngayon sa Belém, tayo ang one of the biggest civil society delegation. Na some of whom are in the delegation, Philippine delegation, mostly sa outside, but it's a voice that is heard. No? Of course, ang problema ng Philippines, we're good abroad, but we're not good here, di ba? We don't walk the talk, di ba? Climate leadership is consistent with clean energy, consistent with protection of biodiversity at home, ha? Consistent with transparency and good governance, no corruption, consistent with human rights. Di ba? We go after environmental defenders here and human rights defenders. So you cannot be a climate leader when you're all of that.
I'm curious to know also, kasi sa pagdating sa climate justice, naka-highlight po ba itong topic in the conference itself? Like, natuturo po ba mismo, like, explicitly? Kasi, of course, may mention na first 10 years ng COP, developed countries yung targets. Pero ngayon po ba, matunog pa rin po yung usapin na ikaw, developed country ka, kailangan mo magbayad, kailangan mo managot. May ganun po bang usapin din ng nangyari sa COP?
Increasingly.
In fairness, from the very beginning, sinasabi naman namin yon. Hindi kami pinapakinggan, di ba? Hindi pinag-uusapan.
How about now?
But starting Paris 2015, but lalo na nung Egypt na Conference of the Parties sa 2022, we finally got a loss and damage mechanism, di ba? Although, meron parang resistance na compensation yan. So, it's only in the last 10 years, but every year it gets stronger. So, yesterday, sa Belém, di ba? Pinasok ng mga indigenous peoples yung ano, talagang, if you saw the video, di ba, talagang, kasi it's a demand for climate justice.
Nag-assert na sila.
Kung government lang, mahina ang boses. Pero kung nandun yung civil society, di ba, nandun yung mass movement, social movements, di ba, and they make their voice heard, talagang sigaw yan. Climate justice now.
Kahit pa paano may commitments na nakukuha from these developed countries, may hahabulin, kumbaga. Pero may ganun, pero sa grassroots level, grabe pa rin talaga yung impact, no? Kasi sinalanta pa lang tayo recently ng bagyo, no?
Actually, kahit din sa Brazil, meron ding pananalanta ng bagyo.
Oo, di ba?
Tingin ko nga kahit increasing yung pag-uusap, yung mga dialogues, pero usually hindi kasi siya nagtatranslate on ground. Tas yung isa ding issue, I think non-binding din kasi yung mga frameworks. Kaya minsan pagdating na dito sa Pilipinas, hindi na natatranslate din yung mga pag-uusap into concrete implementations on the ground.
Why do we think it's so hard to get them to actually act? Ano yung mga factors na pumipigil o para maybe nag-e-empower sa kanila na hindi sundin kung ano man yung mapagkasunduan sa anumang COP conference?
Kami sa tingin namin, yung isa din sa mga factors kung bakit napakahirap siya. Kasi tignan natin dito sa Pilipinas, majority din ng mga industries ay foreign-owned. Tapos hanggang ngayon, yung mga projects, easily kaya nilang makapasok sa mga protected areas. Yung, for example, sa Nueva Vizcaya na kung saan may mining dun sa Dupax na talagang nag-resist yung community, nagbarikada. Tapos, yung mga reclamation, di ba, sa Manila Bay, kahit gusto man ng taong bayan, gusto ng masa na tugunan yung mga problema sa climate crisis, pero kung yung gobyerno natin meron pang kasangkapan ng sabwatan, I could say, sa mga corporations na ito, mas napapadulas yung pagpasok ng mga large-scale mining operations, reclamations, environmentally destructive projects. Kumbaga nagiging challenging siya kasi gusto nga natin magkaroon ng mga restoration efforts, gusto nating mabawasan yung emissions, pero kung patuloy yung mga environmentally destructive projects naman sa iba't ibang karatig ng Pilipinas, walang nangyayari.
Gumagaling ang kalaban. Talagang gumagaling sila.
Di ba? When we were starting, meron talagang lobbyist na oil and petroleum. But small group lang yon. Mga siguro 10 people, 20 people. Ngayon, in the thousands na sila pag mag-attend ng Conference of the Parties, no? Ang galing nila mag-greenwash, di ba? And that's also true domestically, di ba? So you have to call them out. Di ba? But you have to imagine kung wala yung COP, it's basically allowing the, di ba, climate imperialists just to control the world without any kind of accountability for it, di ba? At least the COP gives us a chance.
Locally, nationally, sa Pilipinas, gaano kalaki yung pananagutan ng, well, current Marcos administration sa issue ng climate crisis sa, well, first siguro sa Pilipinas at sa pandaigdigan?
Malaki. I mean, hindi pwedeng escape to the corruption, di ba? 3 years already into the government. Mining, ang daming mining pa rin na ina-approve, di ba? At hindi tinitigil, di ba? Reclamation, dredging, quarrying, di ba?
Yung mga pinoportray din ng mga renewable energy projects like the wind farms in Masungi Georeserve, yung Ahunan Dam sa Pakil, and even yung waste-to-energy facility sa Tondo, Maynila na pinoportray siya as renewable energy projects, pero kung titignan natin gaano ba kalaki at karaming komunidad, gaano kalawak na biodiversity yung sisirain, mga puno na puputulin, mga mangroves na tatanggalin, just to promote renewable energy.
Kung loss and damage was our big issue 2 years ago, 3 years ago, ang big issue ngayon sa Climate Convention, dyan sa Brazil, just transition, di ba? Kasi, again, learning yan eh. We've always called for renewable energy. We've always called for better reforestation, di ba? Et cetera. But hindi pwedeng reforestation na paalisin mo yung mga katutubo, di ba? Yung Ahunan Dam na sa Pakil, di ba? That can destroy historical heritage place aside from destroying livelihoods of farmers. Yung mga windmills na pwede magsira sa Masungi, sa Banahaw, sa Infanta, di ba? I'm not against wind farms, for example. But there's a way to locate them, di ba? And you should never, never cut a tree for any facility. Honestly, yun yung rule ko. Otherwise, Cebu will happen and Bacolod will happen, di ba? Yung dahil sa Tino. Hindi ko, ngayon, di pa tayo sure actually what Uwan did, di ba? Kasi has been as bad.
I think sa agricultural, nasa amounting na ng 185 million yung naging impact. I think that's an estimate.
As in dollars or peso?
Peso. Pero ang laki na rin niya, kumbaga. And sabi nga nila, meron pang tatlong bagyo na dadating pa within this year, di ba?
Bago matapos yung taon.
May isang buwan pa tayo, pero tatlong bagyo.
So ideally, shifting to renewables is parang, di ba, kasi sustainable siya, less environmentally destructive, but also The point na who actually benefits from these projects? Kasi if I'm not mistaken, it's primarily a corporate-led parang initiative.
Actually, I just wanted to clarify lang din na hindi naman din talaga kami tutol sa renewable energy projects. But we also have to give the ability sa mga communities na mag-decide na kung gusto nilang mag-transition into renewable energy, dapat yung community mismo yung magsisimula nito. Kasi meron namang mga renewable energy projects na community-based, 'di ba? Hindi kinakailangan na magputol ng puno, mangalbo ng bundok o kagubatan para lang magtanim ng mga renewable energy projects na kung titignan natin, hindi siya magbe-benefit sa mga tao.
Siguro kasi mainit na usapin talaga ngayon ang korupsyon sa gobyerno. At eto, pupasok yung mga malalaking korporasyon na foreign, may dalang millions of dollars of foreign currency, lalapit sa mga pamahalaan. So what do we think is the dynamics between the local governments, national government, and these corporations na kasi minsan, di ba, na-expedite yung proseso ng pagkuha ng environmental compliance certificates?
Ang tawag natin dyan, di ba, state capture, no, regulatory capture, no? Kaya kailangan bantayan. Because nga, not any project, even if so purported to be good, is acceptable, di ba? It has to be just. Talagang ano yan, napakahalaga yun. Otherwise, it doesn't solve the problem na sinasabi mo isosolve siya.
At ngayon, patapos na po tayo at babalik tayo sa COP, no, sa conference. So, ano po yung mga tingin natin na given the current context, ito nga, lalo sa the Philippine context, may tatlong bagyo pa nga, di ba, na paparating bago matapos yung 2025. So ano po yung mga tingin natin na dapat mapagkasunduan this COP 30 para sort of ma-stop ang climate crisis or ma-address ang climate emergency?
Kailangan ng sense of urgency. So if you ask me, yun ang titingnan ko, may sense of urgency ba yung mga decisions sa COP? Kasi the truth is that, di ba, ang daming decisions sa COP. There will be 60 decisions in the COP, di ba? Will they come out of there with a commitment that we can hold them accountable to reduce emissions, di ba? Yun ang isa. Did they come out of there telling indigenous peoples, local communities, and other marginalized communities, now we will not trample your rights as we address climate change, di ba?
So, yun talaga ang hinahanap natin. You never can tell until the end whether they're able to reach that level of ano, no, of urgency. Mas long term sa akin, to determine the success of a COP or not, did the youth that attend the COP, yung mga kabataan, were they in full force? Did they get the problem? And are they going to leave Belém committed to solve the problem? Ang mas importante na there are people in the next generation, so like Nimia, like others who will continue this fight and learn better from us, no?
Mula naman sa kabataan, anong tingin natin?
Sa tingin ko, kailangan din talagang i-uphold. Kasi yung nangyayari sa COP, merong usapan, mga promises, kumbaga. Pero kung hindi siya din talaga magta-translate dito, it just become another lip service sa mga communities, lalo na dun sa mga nasalanta ng bagyo, yung sa mga communities na hanggang ngayon hindi nabibigyan ng kompensasyon sa mga pinalayas dahil sa mga environmentally destructive projects. More than the discussions, the negotiations dun sa COP 30, mahalaga din yung mag-learn from each other, yung mga civil society organizations, especially the youth delegates from one country to another, makita yung solidarity na yung problema naman din natin, hindi siya nahihiwalay dun sa problema din ng mga ibang vulnerable countries na nakakaranas dahil iisa lang din naman <laughs> talaga yung mga pinagmumulan nito, and it's the imperialism, di ba? So, ayun, yun yung sa tingin ko na kailangan i-uphold yung commitment ng government na walk the talk. Sila actually yung dapat mag-walk the talk. Kasi kung ilang years nang may COP pero hanggang ngayon wala pa ring justice, compensation na binibigay sa mga communities. Yung corruption nga wala pang napapanagot hanggang ngayon. Si Bonoan nakalabas na ng bansa, pero yung mga kabataan maraming mga nabigyan ng subpoena, mga may kaso pa, 'di ba?
Anong hamon natin sa pamahalaan natin ngayon na namumuno? Of course, 3 years na into the Marcos administration. 3 years left before 2028 presidential elections. Ano yung mga hamon natin na gustong ilatag sa pamahalaan natin ngayon regarding the climate crisis?
May concrete na ano yung Klima Bill, no? Which is an accountability bill. Powerful siya kung some form of it is enacted kasi ano yun, we're asking the government, we're asking for damages from ano no, from carbon majors that are in the Philippines, no?
Step up on environmental impact assessment, di ba? Na hindi siya maging paper tiger lang, di ba? Paper shield lang siya. Kunwari, hay, salamat, naka-ECC siya, so okay tayo. No. Di ba? It's state regulatory capture. Why would those, di ba, terrible projects in Manila Bay be allowed, or these big mining projects be allowed in biodiversity rich in places na grabe yung natural hazards, di ba? And then I think very important then dito sa panawagan sa ating gobyerno, no, na tama na yung mga coal, di ba? Paulit-ulit na lang, babalik na naman yung coal, di ba? Ilimita mo na yung natural gas, di ba? I will concede na baka for a few more years kailangan mo yon, di ba? At switch to the right renewable energy, di ba? Na hindi siya harmful. So, pwedeng gawin yon. Hindi yung rocket science to do. The fourth is nature-based solutions, di ba? Mangroves, forests, di ba? Watersheds, lahat yan. You can find ways to do things better. Di ba? Always find ways to do things better. Hindi kailangan ng flood control projects. Actually, ang kailangan nature-based solutions.
Sa amin sa Panatang Luntian, meron kaming fino-forward na 11-point People's Environmental Agenda. Pero yun, yung hamon namin naman din sa government, of course, una, itigil yung mga destructive projects, which is isa din sa mga dumadagdag ng environmental plunder. Yung pagprotekta, pag-recognize sa mga environmental and human rights defenders. Kasi sila naman din talaga yung pinaka naapektuhan kapag may mga disasters. And yun nga, I really agree on yung sa urban planning. Kailangan palaganapin yung walkable cities, better mass transportations, even including green spaces. Kinakailangan yung talagang kompensasyon na ibinibigay dapat sa mga magsasaka, sa mga mangingisda. Kailangan din talaga na ma-fast track yung mga policies din na inilalobby ng mga civil society organizations. Especially yung sa mining, yung People's Mining Bill, yung Klima Bill. Kailangan din talagang bigyan doon ng pansin yung mga polisiya na ipinapatupad para din talaga mag-take into action siya.
Itigil mo yung development aggression, isulong mo yung sustainability. No? Yun ang napakahalagang kailangan natin gawin na kaya natin gawin, di ba? You need warm bodies to fight this, di ba? You need comrades to fight this, di ba? Hindi siya pwedeng mag-isa lang gagawin, di ba? So yun, 30 years doing this, I'm full of hope, di ba? Na naniniwala talaga ako na mapanalo natin ito. Maybe not in my lifetime, but because I see Nimia as much better than me and others like her, much that I've worked with through the years, much better than me, I'm sure we will win it, di ba?
Yung mundo ngayon, hinihiram lang natin siya sa future generations. So, kinakailangan na tayo na nandirito ngayon, kailangan natin siyang pangalagaan para nga may makinabang pa sa susunod. Diba? Ayun. <laughs>
Lagi may pag-asa. Sana naramdaman ng viewers natin yan
Yes.
No, dapat, dapat.
ngayon.
Oh.
Maraming salamat po sa pagsama, Dean Tony, Niña. Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Mas mainit na ngayon ang mundo at lumalapit na tayo sa critical levels of temperature. Pero kahit nandyan na ang peligro, wala pa rin kahit anong mekanismo o kasunduan na magpapanagot sa mga number one polluter sa buong mundo, ang malaking industrialisadong kapitalistang bansa. Mabibigo na naman ba ang COP 30 na makuha ang mga commitment ng mga bansang ito? Suma total, kung climate emergency ang problema, kailangan ng mabilisan at desididong mga aksyon laban sa climate crisis. Pero kung ang mismong sistema ang ugat ng krisis, hindi ba't dapat ito ang palitan para magkaroon ng mga solusyong makabuluhan? Muli, ako po yung nakasama, si Neil Eco, pansamantalang humahalili kay Inday Espina Varona. Kita-kita tayo sa susunod na episode ng ALAB Analysis.